Grabe talaga si Diwata. Si Diwata. Parang di siya tao. Diwata talaga, kakaiba. Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ito, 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 ito yung cellphone ni ma'am. One.
Tres Marias.
Ah, yan. Kunin mo, pre.
Akin na, akin na, akin na, ma'am. Siyempre, si nanay pa, kamukha ni Ivana Alawi yan.
Ayan. One. One, two, three.
Tres Marias.
Ano ba, Nay? Smile. Ma mahaba ang smile, ma'am. Wow, ang haba. Okay na, okay na, ma'am.
Salamat.
Ang dami. Kanin pa, Nay. Kukuha ko kayo.
Lumabas siya ngayon para mag-assist, i-check. So time to time, nagro-routine siya para i-check ang kanyang mga tauhan, ang sales, ang pila, especially sa kusina. Chine-check niya lahat pati sa kusina, para sa ano. Ayan. So ayan si Diwata. Okay na okay naman si Diwata. Ay, nagpapapicture pa sa kanya sa ano. Oh ha, oh ha, oh, oh ha. <laughs> Diwata.
Okay, sige, sige.
Ano na, Diwata? Pinuntahan ka na naman ng mga officer kaganinang umaga.
Hayaan mo sila.
<laughs> Ano ba yan? Officer. Umaga. So ayan si Diwata, oh. Talagang. So ayan. So time to time, check niya mga tauhan niya. Mula paglabas niya rito sa Caja de Castel, lalakad na yan dito. And then paglakad, may mga magpapa-shelfie. And then after shelfie, check niya na yung kaha. And then check niya yung pila. And then after ma-check ang kaha sa pila, didiretso na yan dito sa ano, sa didiretso na yan dito sa may kusina. Check niya yung mga luto. Ayan. Ganyan kabait si Diwata at ganyan ka hands-on sa trabaho ni Diwata.
Saan? Ah, may lumapit, may lumapit. Ano po yan? May lumapit, may lumapit. So ano kaya yun, no?
Natatakot. Opo.
Ah. <laughs> Cute, cute. So parang may bisita ngayon. Ayan, oh. Ano? Sino yan? Sino to? Hala.
Sige ho.
Sino to? Hala, sino to?
Hello po.
Oh, tabi-tabi, may bisita, may bisita.
Ayan, isang malaking karangalan na mabisita Mang Diwata Pares from Naic to Pasay City. Maraming salamat.
I've been hearing about you.
Thank you po.
Grabe, you're so gorgeous. I think I'm gonna try your food. Can I have a beach uh, vlog with you?
Sure, sure, sure. Asan, where's the cam? Charing, napaingit tuloy ako.
I'm with Diwata now. Sa mga kababayan ko sa Naic, to all my constituents.
Okay, okay. Sige, sige.
Lapel, lapel, lapel. Ba, may bak bakal pa dyan, ha? <laughs> Bakil.
I love you too.
Oh. Iba-vlog niya itong ano mo, business mo ha.
Yes, sige.
Para lalo sumikat.
So, where are we now?
Lapel, lapel. Lapel.
May bagong, may bisita si Diwata, mukhang bigatin ng bisita ni Diwata, pero iba-vlog daw na yung mga pwesto niya. At sa panibagong uh, pagpasok sa chapter ng Diwata Pares Overload.
Yeah, to all my followers sa bayan po ng Naic, ang inyong konsihala, nagpapasalamat for three days stay in Sofitel. Since magpapaalam na sila, pero hindi si Diwata. He's now with me.
Di, sige po. Tuloy lang, tuloy lang, tuloy.
I, I thought you were gonna give that to a video.
Video lang, video, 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 video lang.
Okay. So I'm here with Diwata. I'm gonna try some food. What's the best seller you have here, Diwata?
Overload eh, uh, Diwata Fried Chicken. Ayan ang mabenta sa atin. At syempre gusto lang din kitang pasalamatan, Konsehala, dahil nag-effort ka pa talaga para pumunta dito sa Diwata Pares at syempre tikman yung mga menu ko. Syempre isang, malaka, isang malaking karangalan yan para sa akin. Kaya maraming maraming salamat sa iyo.
Oo nga. Thank you, Diwata. And to David Licauco, of course, natikman ko rin yung kanyang mga food.
So yung mga ano.
Napakasarap. Pero iba naman po ang klase ng food meron si Diwata.
Correct. Ang sa akin kasi, madam, pangmasa talaga siya.
And since ako ang ate ng masa at nanay ng masa, tamang-tama, uh, tugmang-tugma sa ating pareho, di ba?
Yes. Kaya naman guys, shout out sa lahat ng viewers ni Madam ngayon.
So, batiin mo sila.
Please like, follow, and share. Si Madam po, para sa hindi nakakilala, konsehala po siya ng Naic Cavite.
Oh?
Kaya maraming salamat dahil from Naic, pumunta ka sa Pasay, nag-effort ka pa, tapos marami ka pang kasama para tumikim lang ng menu ko.
Mas konsehal.
Ah, maraming salamat sa effort.
Thank you, Diwata.
Thank you din, Madam.
So, are you gonna come with me to taste the food?
Sure, sure. Why not coconut?
Yes.
Halika na rito.
So ayan nga guys, ay papunta natin. Tikman na na taga Naic Cavite na dinayo pa dito si Diwata sa Pasay City at talagang uh, from malayo pumunta rito sa Pasay para tikman ang Diwata Pares Overload at siya ay taga Naic Cavite. Ano pong pangalan ng taga Naic po?
Tere Puno.
Tere Puno. So Tere Puno, isang konsehal. Ano pong ano konsehal po siya doon?
Counselor, ayan, may mga vlogger po siyang kasama.
Overload at saka ano,
Overload.